Sa Tagalog, hindi tayo makatanggi na galing sa mga Santo Papa ang salita ng Diyos na natanggap natin ngayon, na tayo talaga, ang simbahang Katoliko talaga, ang nag-compile nito.
Ay ngano pong mutuo sila Biblia nga ato ra man ang minaumaos Katoliko. Nga ato ra man ang minaumaos Katoliko. Ato ra man ang minaumaos Katoliko.
Gusto nako nga klaruhon kining ginap ginapanulti sa mga faith defender, Catholic faith defender, o kining ginasulti sa <clears throat> pari nga si Gitgano Darwin nga ang Katoliko daw kuno mao'y naghimo sa Biblia. Sobra kabutbot man gyud nang ginasulti nila. Pero sige lang, ato nang ubanan nga sila gyud ang nag ang Katoliko gyud may naghum, naghimo sa sa Bible. So kay kamo man ang naghimo sa Bible, naa ako'y pangutana, tubagan ninyo ni. Kay kamo man ang naghimo sa Bible, asa karon ang First Corinthians? Kay kanang First Corinthians nga naa karon sa Bible, dili na First Corinthians, dapat ana Second Corinthians. Naay First Corinthians, dapat ang Corinthians uh, dili na siya First and Second Corinthians lang. First, Second, Third Corinthians ang <clears throat> dapat anang Corinthians. Okay? So, karon ang pangutana nako, asa ninyo gibutang ang First Corinthians? Okay, kanang First Corinthians karon dili. Dapat ana Second Corinthians na na siya. Hmm. Ikaduha, asa karon ang First Galatians? Ah. Kaya ako dili ko motuo nga dunay twenty-seven lang o, ka libro ang New Testament. Dapat ana thirty. O asa dapit karon ang ang First Galatians? Og asa og, ikatulo, og asa pod ang First Ephesians? Okay, kana nga mga libro karon nawala kung kamo man galing ang naghimo sa Bible. Sige. Ah. Kay kaya ko na pamatud-an nga naa sa Biblia, uh, nga duna gyud kulang sa Bible. <clears throat> Nawala ang First Corinthians, asa karon ninyo gibutang? Nawala ang First Galatians ug ang First Ephesians. Kana kung kamo. Oh. Kana kung kamo mo'y naghimo sa Biblia, kung di lang mo mga kapayason. Sige. Uh, <clears throat> tubagan na ninyo.
Tubag. Yeah. Okay? So, ginahagit nako tanan nga mga faith defender, Catholic faith defender ug kana si Gitgano. <clears throat> Ipakita sa ako kung asa na na sila karon nga mga uh, libro or nga uh, parte sa Bible nga nangawala. Ana ninyo gipangtagui kung kamo ang naghimo sa Biblia. Uh, kaso lang dili. <laughs> Dili kamo, gapangangkon lang kamo. Kamo ang naglutos. Uh, <laughs> kang William Tyndale. Uh, kay di mo musugot nga i-publish ang King James Version. Uh, Munay kamo naghimo. Sorry lang kayo ha, akong gamiton ni nga term, ugok. Kaugokan na siya. Sorry kaayo sa inyo. Uh, I'm not <clears throat> uh, really uh, intentionally using that word. Uh, pero makainit lang ba nga magsige tag kadungog kami ang naghimo sa Biblia. Oh, napagyud ko'y nadunggan nga uh, na faith defender nag-ingon nga oh, nganong motuo man sila sa Biblia nga amo ra man ang hinimo-himo. Oh, <clears throat> tan-awa na ng kaugukan. Pero kung tan-awon nimo, walay isa ka walay isa ka Katoliko nga naghimog Biblia. Dunay translation. O dapat ibutang na sa inyong utok. Naghimog translation ang Katoliko. O, Catholic translation ang tawag ana, dili Biblia. <clears throat> Ah. Translation lang ang naa sama sa Douay version. O, <clears throat> ila man na kanang apocryphal books nga gi-insert din na sa tunga sa uh, <clears throat> Old and New Testament. Uh, ila na ilahan ng ginahimo nga wala man na ginaapil sa inspired Bible. Okay? So mao to'y ako ah. Uh, kung kamo ang naghimo, kamo tanan nga mga faith defender, tubagan ninyo kung asa uh, <clears throat> asa na na sila karon. Okay? Ah, hinumdumin niyo ang akong pangutana, asa na ang First Corinthians nga nawala sa Bible? Kay kanang First Corinthians karon dili na siya mao. Oh, kanang First Corinthians karon dapat Second Corinthians na siya. Oh. Ang Galatia dapat doon na na siya First Galatians. Oh, kay kanang naa karon nga atong nabasa, Second Galatians na siya nga mabasa nato. <clears throat> Oh. Og asa ang First Ephesians? Okay? So, kanara.